Kahulugan ng ugat sa panaginip. Nanaginip ka tungkol sa mga ugat ng puno at iniisip mo kung ano ang ibig sabihin ng mga ito. Ang mga ugat ay sumisimbolo ng koneksyon sa pinagmulan, pamana at kultura ng isang tao. Kinakatawan nila ang pundasyon ng buhay at pinagmumulan ng pagpapakain, habang sinisipsip nila ang mga sustansya mula sa lupa at sinusuportahan ang halaman. Sa espiritual, ang mga ugat ay maaaring kumatawan sa katatagan, saligan at katatagan. Pinapaalalahanan nila tayo na manatiling konektado sa ating mga ugat at saligan sa kasalukuyang sandali. Ang mga ugat ay maaari din sumagisag sa paglaki at pagbabago habang umabot sila ng malalim sa lupa para sa pagpapakain at suporta. Ang mga panaginip tungkol sa mga ugat ay maaaring magkaroon ng simbolikong kahulugan. Narito ang ilang mahahalagang punto upang makatulong sa pagbibigay kahulugan sa mga panaginip tungkol sa mga ugat. Una, ang katatagan at pundasyon. Ang mga ugat ay ang pundasyon ng isang puno at nagbibigay ng katatagan. Sa isang panaginip, ang mga ugat ay maaaring kumatawan sa katatagan at pundasyon ng iyong buhay. Kapag ang mga ugat ay malusog at matatag, ipinapahiwatig nito na mayroon kang matibay na pundasyon. Kung ang mga ugat ay mahina o nasira, maaari silang magmungkahi na hindi ka matatag o hindi sigurado tungkol sa isang bagay sa iyong buhay. Pangalawa, ang koneksyon sa ancestry. Ang roots ay maaari din kumatawan sa iyong koneksyon sa iyong ninuno at family history. Ang isang panaginip tungkol sa mga ugat ay maaaring magpahiwatig ng pagnanais na kumonekta sa iyong mga ninuno o matuto ng higit pa tungkol sa pamana ng iyong pamilya. Pangatlo, ang paglago at pagpapakain. Ang mga ugat ay sumisipsip ng mga sustansya at tubig para sa paglaki ng puno. Sa isang panaginip, ang mga ugat ay maaaring kumatawan sa personal na paglaki at pagpapakain. Kung ang mga ugat ay malusog at umuunlad, maaaring nasa landas ka ng personal na paglaki at pag-unlad. Kung ang mga ugat ay bansot o nasira, maaari itong magpahiwatig ng kakulangan ng personal na paglaki o isang pakiramdam na natigil sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Pang-apat, ang mga nakatagong aspeto. Sa isang panaginip, ang mga ugat ay kumakatawan sa mga nakatagong aspeto ng iyong sarili o ng, hin- o ng iyong hindi malay na isip. Bigyan pansin ang mga detalye ng panaginip tulad ng kulay o hugis ng mga ugat upang makakuha ng pananaw sa mga nakatagong aspeto na ito. At ang panglima, ang grounding energy. Ang mga ugat ay nauugnay din sa grounding energy. Ang panaginip tungkol sa mga ugat ay nagpapahiwatig ng pangangailangan na kumonekta sa lupa at lupain ang iyong sarili. Maaaring makatulong ang pagsasanay sa mga pagsasanay sa saligan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng mga ugat ng puno. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga ugat ng puno, kadalasan sinasagisag nito ang iyong koneksyon sa lupa, ang iyong katatagan at ang iyong mga pundasyon sa buhay. Ang mga ugat ng puno ay kumakatawan sa iyong personal na paglaki, kakayahan makayanan ang mga hamon at pakiramdam ng pagiging kabilang. Kung ang mga ugat ng puno sa iyong panaginip ay mukhang malusog at matatag, maaari itong magmungkahi na pakiramdam mo ay saligan at secure ka sa iyong buhay. Gayunpaman, kung ang mga ugat ay gusot o nasira, maaari itong magpahiwatig na nakakaranas ka ng ilang kawalang katatagan o kawalan ng katiyakan sa iyong personal o propesyonal na buhay. Ang lalim at laki ng mga ugat sa iyong panaginip ay maaari din magkaroon ng kahalagahan. Iminumungkahi ng malalim, malawak na mga ugat na mayroon kang matibay na pundasyon at isang matatag na pakiramdam ng sarili. Sa kabilang banda, ang mababaw o nakalantad na mga ugat ay maaaring sumagisag sa kakulangan ng katatagan o pangangailangan palakasin ang iyong emosyonal at espiritual na mga koneksyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghila ng mga ugat ng puno. Ang panaginip ng paghila ng mga ugat ng puno ay maaaring isang simbolikong karanasan. Ang panaginip na ito ay maaaring kumakatawan sa iyong pagnanais na bunutin o alisin ang isang bagay sa iyong buhay na nagdudulot sa iyo ng kakulangan, sa ginhawa o pumipigil sa iyo. Maaaring ito ay isang relasyon, isang trabaho o isang ugali na dapat mong bitawan upang sumulong. Ang paghila ng mga ugat sa iyong panaginip ay maaari rin magpahiwatig ng pagnanais para sa pagbabago o personal na paglago. Maaaring handa kang iwaksi ang mga lumang pattern o paniniwala na hindi na nagsisilbi sa iyo at yakapin ang isang bagong kabanata sa iyong buhay. Ang tindi at kahirapan ng proseso ng paghugot ng ugat sa iyong panaginip ay maaaring magpakita ng mga hamon na kinakaharap mo sa iyong paggising habang tinatahak mo ang mga pagbabagong ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga puting ugat. Ang mga puting ugat sa isang panaginip ay maaaring magkaroon ng espiritual o simbolikong kahulugan. Ang mga ito ay maaaring kumakatawan sa kadalisayan, kawalang kasalanan at isang koneksyon sa banal o sa mas mataas na sarili. Ang mga puting ugat ay maaari din magpahiwatig ng mga bagong simula, paglago at isang pakiramdam ng pag-renew. Kung ang mga puting ugat sa iyong panaginip ay mukhang malusog at masigla, maaari itong magpahiwatig na ikaw ay nakakaranas ng isang panahon ng personal o espiritual na paglago. Maaaring ikaw ay gumagamit ng iyong panloob na karunungan at intuisyon o nagsisimula sa isang paglalakbay ng pagtuklas sa sarili. Sa kabaligtaran, kung ang mga puting ugat ay lilitaw na lanta o nasira, maaari itong magpahiwatig na haharap ka sa ilang espiritual o personal na mga hamon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagputol ng mga ugat. Ang panaginip tungkol sa pagputol ng mga ugat ay maaari magkaroon ng iba't ibang interpretasyon depende sa iyong mga personal na karanasan. Sa pangkalahatan, ang panaginip na ito ay maaaring kumakatawan sa isang pagnanais na putulin ang mga relasyon o bitawan ng isang bagay sa iyong buhay na pumipigil sa iyo o nagdudulot sa iyo ng pagkabalisa. Ang pagputol ng mga ugat sa iyong panaginip ay sumisimbolo sa isang pangangailangan para sa pagbabago, isang pagnanais na makalaya mula sa paglilimita sa mga paniniwala o pattern, o isang desisyon na lumipat sa isang bagong direksyon. Maaari ring ito magmungkahi na sinusubukan mong putulin ang emosyonal o energetic na koneksyon na hindi na nagsisilbi sa iyo. Ang nararamdaman mo sa panahon at pagkatapos ng proseso ng pagputol ng ugat sa iyong panaginip ay maaaring magbigay ng mahalagang insight sa iyong kasalukuyang kalagayan ng pag-iisip at sa mga hamon na iyong kinakaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga ugat ng kamoteng kahoy. Ang panaginip tungkol sa mga ugat ng kamoteng kahoy ay maaari magkaroon ng mga tiyak na simbolikong kahulugan, lalo na sa mga relihiyon kung saan ang kamoteng kahoy ay pangunahing pagkain. Sa ilang kultura, ang mga ugat ng kamoteng kahoy ay sumasagisag sa kasaganahan, kabuhayan at kasaganahan. Ang panaginip tungkol sa malusog, maraming ugat ng kamoteng kahoy ay nagmumungkahi ng isang pakiramdam ng seguridad, katatagan at kakayahang magbigay sa iyong sarili at sa iyong mga mahal sa buhay. Ang panaginip ay maaari ring sumasalamin sa isang pagnanais para sa pagpapakain, parehong pisikal at emosyonal. Sa kabilang banda, kung ang mga ugat ng kamoteng kahoy sa iyong panaginip ay mukhang sira o kakaunti, maaari itong magpahiwatig ng kakulangan ng mga mapagkukunan, pakiramdam ng kakapusan o isang pangangailangan upang matugunan ang mga partikular na hamon sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghuhukay ng mga ugat. Ang panaginip ng paghuhukay ng mga ugat ay kumakatawan sa isang pangangailangan upang alisan ng takip ang mga nakatagong aspeto ng iyong sarili o ng iyong buhay, upang bungkalin ng mas malalim sa iyong subconscious o upang galugarin ang iyong nakaraan. Ang paghuhukay sa iyong panaginip ay sumisimbolo sa isang pagnanais para sa pagtuklas sa sarili, isang paghahanap para sa mga sagot o isang pangangailangan upang matugunan ang hindi nalutas na mga isyu. Ang mga ugat na iyon na natuklasan at ang kadalian o kahirapan ng proseso ng paghuhukay ay maaaring magbigay ng mahahalagang mga pahiwatig tungkol sa mga partikular na hamon o pagkakataong kinakaharap mo sa iyong paggising sa buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa malalaking ugat. Ang panaginip tungkol sa napakalaking ugat ay sumisimbolo sa isang matibay na pundasyon at isang malalim na koneksyon sa lupa. Ang laki ng mga ugat ay maaaring kumakatawan sa iyong pakiramdam ng seguridad, ang iyong kakayahang makayanan ng mga hamon o ang iyong potensyal para sa paglago at paglawak sa iyong buhay. Samantalang ang panaginip na ito ay nagpapakita ng pagnanais para sa higit na katatagan o isang pangangailangan upang matugunan ang mga pinagbabatayan na isyu na malalim na nakaugat sa iyong subconscious. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga ugat ng halaman. Ang panaginip tungkol sa mga ugat ng halaman ay maaaring kumatawan sa iyong paglaki, kakayahang umunlad at koneksyon sa natural na mundo. Ang partikular na uri ng halaman o ang kalagayan ng mga ugat sa iyong panaginip ay maaaring magbigay ng karagdagang mga pahiwatig tungkol sa mga bahagi ng iyong buhay na nangangailangan ng pansin o pag-aalaga. Halimbawa, ang malusog makulay na mga ugat ay nagmumungkahi ng pakiramdam ng sigla at kagalingan. Sa kabaliktaran, ang gusot o nasirang mga ugat ay maaaring magpahiwatig ng pangangailangan na tugunan ang mga isyu sa iyong personal o propesyonal na buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga ugat na lumalaki. Ang panaginip tungkol sa lumalaking mga ugat ay maaaring sumagisag sa personal na pag-unlad, pagpapalawak at pag-unlad. Ang paglago ng mga ugat ay maaaring kumakatawan sa iyong kakayahang umangkop, ang iyong potensyal para sa tagumpay, o ang iyong pagnanais na palalimin ang iyong mga koneksyon sa iba o sa mundo sa paligid mo. Kung ang mga ugat sa iyong panaginip ay dumarami o hindi makontrol, maaaring magmungkahi ito ng pangangailangan na mapanatili ang balanse at moderation sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga ugat ng isang halaman. Ang panaginip tungkol sa mga ugat ng isang halaman ay nagpapakita ng iyong pundasyon, katatagan at koneksyon sa lupa. Ang mga ugat sa iyong panaginip ay maaaring sumagisag sa iyong propesyonal, personal o espiritual na pag-unlad. Ang iyong kakayahang makayanan ng mga hamon o ang iyong pangangailangan pangalagaan at suportahan ang iba't ibang aspeto ng iyong buhay. Ang kalagayan at itsura ng mga ugat ay maaaring magbigay ng mga insight sa iyong kasalukuyang estado ng pagkatao at sa mga lugar na maaaring mangailangan ng iyong pansin.